Uh, Assalamualaikum mga kapatid. <laughs> For today's video ay mag, uh, ano tayo, mag, uh, gagawa tayo ng pandesal mga kapatid. So, tinatan, uh, marami kasi nagtatanong sa akin, so ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin. Napakadali lang naman mga kapatid. Ang mahalaga ay ano, uh, makuha rin natin yung timpla. Uh, depende po yan sa ano, sa ano natin yung uh, gusto, kung gusto natin ng mabilisan na paggawa, ay uh, madagdag tayo ng uh, yeast. Hindi po yes. <laughs> Yeast. Ito po yung yeast natin. At ito naman yung aking gamit na yeast. So mga kapatid, ito po yung gamit ko yeast. Ito po siya. Ayan. So, tapos uh, maglalagay rin ako ng, kung wala tayong uh, bicarbonate of soda, ay pwede naman po yung baking powder. Pero konti lang kasi, uh, ano, uh, konti lang yung ilalagay natin. So, start na po tayo. It, uh, ito yung yeast. Ito yung harina na ginawa ko. Kasi uh, meron talaga harina na para dito sa ating uh, bread. Pero hindi ko na yung ginagamit kasi pwede naman ito. Tapos ito yung ating baking powder. Ito naman yung ating asukal. At ito naman yung ating tubig. Ito yung ating mantika. Ayan, lagay ko ng mantika. Tapos maglagay rin ako ng uh, powder milk. So timplahin ko na mga kapatid kasi uh, kawawa naman yung uh, iba dyan na hindi ko nare-replyan. At saka nakahugas na rin ako ng kamay bago ako nag ano. So ito yung ating uh, ano, ano cellphone ko kasi sila ating harina. I-mix na lang natin yung lahat ng mga dry ingredients. Isang harina kasi mabilisan lang ito aking paggawa. Maglalagay ako ng, ayan, yes, one, two, three. Kasi mabilis lang itong aking paggawa. Tapos mag-add ako ng konting baking powder. Ayan, konting baking powder. Tapos, ito ang ating asukal. Anuhin lang natin yung lasa ng asukal at saka asin. One, two, three. Okay, four. Wala kasi akong measure dito na exact. Tapos isang kutsara naman ang ating asin. Ayan. Tapos, uh, ano pa? Gatas. Mga half cup lang. Ayan, half cup. Then, imekos-mekos lang natin mga kapatid. Para makaano.
Ayan. So, itong ating gamit na tubig ay hindi po siya masyado malamig. Warm water po siya. Ayan. So, maglalagay ako ng tubig. Itong tubig niya, hindi ko rin alam uh, ilang cups. Ayan. Ay, muntik na makalimutan ang mantika, mga kapatid. Kaya nga minsan, nahirapan ako magturo kasi kahit ako personal, <laughs> nakalimutan ko. Ayan, mantika. Mga three fourth cup ang mantika. Ganyan siya. Kayo na lang mag-estimate ng inyong ano, uh, yung harina ninyo. Yung, kayo na lang mag-estimate kung uh, ano yung magandang timpla. Yan. So, ikakamay na natin mga kapatid. Kailangan natin ikakamay. Parang ano, uh, mahaba masyado. Yan. Ganyan siya. Kailangan, uh, anuhin natin siya mabuti. I-massage natin siya mabuti. Para maganda po yung labas ng ating uh, ano, harina. Ah. Nandyan sa ano. O, andito na mga kapatid. Hang, imasahe natin hanggang sa uh, hindi na siya didikit sa ating kamay. Yung ating dough ay mahihiwalay na sa ating kamay. Ayan. Kailangan natin imasahe ng mabuti. Ah. Yan yung mga kapatid. Dahan-dahan na humihiwalay ang harina sa aking kamay. Ayan. Pasensya na kayo sa kamay ko kasi masyado na matanda. Kailangan talaga ito imasahe ng mabuti para maganda po yung labas ng ating uh, ano, pandesal. Saka, so, ito na siya mga kapatid. Okay na yung ating harina. Tapos, uh, ilagay lang natin sa ano, uh, i-rest lang natin para mag-double size. So, andito na, tatakpan lang natin ng nylon wrap. At saka hayaan natin mag-double size. Okay?
Sana yung, uh, yung ano, blanket na maliit.
Ewan ko.
Yung ginagamit ko sa ano.
Sino naglagay?
So, tatakpan natin ng towel at ilalagay na natin sa uh, medyo mainit na lugar. Uh, i-rest lang natin hanggang sa mag-double size. Ayan mga kapatid, ito na ang ating uh, ano, ang ating uh, do, ang ating harina. Ayan. Tignan nyo na. Ayan. Nag-ano lang. Ganito na siya. Ito na yung ating pandesal. At ito naman ang ating breadcrumbs. Lalagyan po natin ng breadcrumbs. Ito tayo mag ano. Hmm.
Ate, saan yung, meron, di ba meron kang gatas na parang pwede sanggutin?
Bakit?
Ikaw mo ba pwede?
Oh, meron lang dyan. Meron din dyan sa rep.
Ah, saan saan ba yan?
So, andito lang ating breadcrumbs mga kapatid. So, uh, tignan nyo kung ano, anuhin na natin, gawin na natin siya. Ano, uh, ano ba yun? Bread. Pero hugas muna ako ng kamay.
Ate, Ako tayo? Ay, hi.
Wait lang. Oh, malinis na ito.
Hmm. Ako ni maglagay.
Ikaw na maglagay ng uh, breadcrumbs. Tapos ako yung dito. Ayan, so maggawa uh, na tayo ng pandesal. Madali lang naman mga kapatid. Kasi kawawa rin naman yung mga kapatid natin bilang uh, sadaka na natin. Ako kasi hindi ako madamot sa mga ano, yung mga may sikit, uh, may ano, ano pa dyan na mga hindi pa sasabihin ng totoo, tama.
Salamat.
Ako kasi uh, takot ako na uh, gayahin yung uh, luto ko na hindi lalabas na maganda.
Ma, ah, Anisa.
Kasi akala ng uh, tinuturuan mo, hindi hindi ka nagsasabi ng totoo. Siyang sana yung ano pang-slice ko. Yung pang-slice ko. So ito ngayon mga kapatid. Anuhin natin ng ano, hatiin natin ng apat.
Mata niya,
Tapos,
La, Manilo.
roll lang natin.
La, wagi. Iya, anaro kasi mo.
Hindi, siya kari here.
Eh, ano na ba? Ano ba yan? Gusto ko, naka, nakailang kain cravings na ako yung magkain. Gusto ko talagang pa naman rolling, rolling ano, pan roll.
Pan roll, pan roll. Lagi rin ako nanonood nito dati mga kapatid kasi hindi rin ako marunong. Pero yung inaano ko talaga yung paano. Ayan. Tapos, natin siya. Ayan. So, tapos ito, slice natin. Ilagay natin dito sa, ano, bread. Para ganito maging itsura. Parang pandesal. Yung hindi yung mala, yung maliit yung yellow mo sa dulo. Sa unahan, ganyan. Yung maliit. Nakita mo kung saan ang maliit dyan? Yan.
Sa unahan.
Mm.
Malaki dito sa baba.
Oo. Halimbawa ganito. Ganyan. Hmm. Ako gusto ko pa yung parang ganito. Ganyan siya. So, yung maganda yung style.
Oh, hindi na, dami dyan.
Ang ganda ng harina natin. Ano talaga? Pwede rin huwag na gamitan ng roll kasi hindi masyado dumidikit yung ano niya pag may harina siya.
La, ajen ada ad manok. Soya manok. Badin mana ati? Ada sili ada manok, badin ana bilin.
May harina, hindi dumidikit yung breadcrumbs. Gawin na natin ganito mga kapatid.
Ada zen. Ada manok soya. Badin ana manok, badin wala ro.
Ano?
Ha? Soya manok. Soya. Soya.
Para tayo, magluto mga kapatid. Pero yung walang time siyang magluto, pwede naman kayo mag-order sa akin. Ayan siya. Siyang ganito na lang kami. Alam niyo, parang magkakaparehas din yung ano, harina natin sa samon. Ito yung ating dough. Wala rin yung pinagkakaiba.
Ay, alam ko bakit ba talaga gusto ko talaga cravings talaga. Doon tapos ako mag...
Ay, naku, ikaw, sampung beses ko sinabi sa'yo, bilisan mo.
Ay, ay, iniisip ako kaya.
Mama ka na magtrabaho, kumain, sampung ka sa kwarto, huwag ka mag-isip.
Ako yung manok.
Inisip mo yung manok.
Bakit naging bad?
Sinabi na nag, nagluluto. Nagluluto ng chicken curry.
Kawawa naman ako. Butter chicken.
Anong nangyari sa butter chicken mo? Eh,
Butter chicken. Ewan ko din. Saka na ako nagsabi ate ah. Karino. Hindi, ito gano'n. Ate. Napaisip ako ng isang minuto.
ate, masimis.
Ano na kayang... Totoo. Kawawa naman ako.
So, andito na ang ating pandesal, mga kalabidabs, mga sungkilab. So, ganyan ang ating paggawa. Ito po yung isang kilo. Ayan. So, ang gagawin natin ay i-rest muna natin bago natin siya i-bake. So, meron naman ako dito, pantakip. Ito ay para sa uh, mga ano lang, mga pan. Ito, pag mag, ano ko ng harina, ito yung ginagamit ko, pantakip. Ayan. I-rest muna natin siya ng mga fifteen to twenty minutes bago natin siya i, ano, i-bake. Ayan, tignan nyo na ang ating pandesal, mga kapatid. Ayan na siya, oh. Huwag nating hayaan sa oven kasi baka masunog. Ayan. Pag ganyan na sa baba, hinaan nyo na lang ng apoy. So, ayan, luto na nga ang ating pandesal, mga kapatid. Sana po ay magustuhan nyo. Ayan po. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa nag-P P M po sa akin, manood na lang po kayo para makita nyo yung aking paggawa.